Kakadahon.
Dumating po si Mami, me.
Hello po.
Yan, pumasyal po. Okay naman yung big doon, me.
Hmm. Tinabi ko muna yung malalaki.
Ay, nasa ano daw po, kulungan yung ibang malalaki po.
Para makabili.
Para makabilo po yung maliliit sa pagdidi po. Talo po ay. Ay, dito naman po tayo sa ano, talungan mga FarmVin. Yan, ang ganda na po natin talungan mga FarmVin, no. Good news po. Ang ating talungan. Balik po sa dati. Pero ito po ay wala pang pataba. Bali, ito yung ating pinuringan laang. Ay gumanda na po ulit ang bunga. Kaya salamat po. Yan, hanggang dito na po ang ating patubig. Oh. Sardoon ko ari para malagyan po yung ating sitawan. Nalabas agad ay. Tuyo-tuyuin pa po iba. Oh, yan. Oh. Para po pumasok pa dyan yung tubig yan. Yan ang kaganda na po. Yeah, salamat naman. Balik po sa dati. Yan.
Ano talaga pa?
Ara na po ating talungan.
Ah, tibay talaga ang talong. Ang ganda pala ng napruningan, ano?
Hmm. Ang ganda po nung napurningan natin ng mga FarmVin, oh. Balik po sa dati, oh, may, oh. Ang ganda, oh.
Mm-hmm.
Quality po, oh.
Ah, yung pala yung gagawin, tatanggalin lang yung tama.
Yan, may sako po. Tanggalaan po yung mga ibang ano po. Yung mga ganitong tuyo na tinatanggal po. Balik po sa dati ang bunga po yan, oh. Yan. Magaganda po mga FarmVin, oh. Yan, oh. Dati po yan ang pangit na dito. Ay ngayon po iba-iba na, oh. Wala pa pong pataba ito. Kung nalagyan natin ay mas maganda na po ito. Ayun nga po, nakasabay po yung panganak. Ayun, oh. Ay din po muna natin inuna. Yan. Madami na po uling bunga
Parang kayo na, parang hindi pruningan.
ng ating talungan.
Parang hindi na pruningan, ano?
Alin, me? Alin?
Pero, mga garwis na.
Ay hindi. Ay ko. Thank you Lord po.
Mga pruningan na yung ganda, oh. Ayan, ang dami bunga, oh.
Ang ganda po nung napurningan. Yan nga, oh. Ang saya ng mga ibon po, oh.
Dapat pala eh.
May sabuhan po pala diyan, eh, oh.
Ganda pala pag ganun pala.
Yung ano po yun, yung baliti. Ang ganda nung napurningan.
Unti lang ang tanggal eh.
Yung mga tuyo lang, ang mga puno.
Pero lang kasi
Maganda po pala ang talong talaga. Hmm. Gawa ng ano po.
Pagka pro na nabawi na uli, nabalik po sa bata ang ano, katawan. Dito may oh, hindi daw. Ah. Ganda po, lalaki oh. Yan. Yan, ang gara. Oh. Ah, may butas. Reject yun. Pwede pang kalahati nun. Hmm, lalaki po oh.
Yung pala rin.
Ah, ah. Yan, ang gara.
Oh, pala rin natapos na. Yung iniwan na. Eh, ba't iniwan mo yun?
Hmm. Nasaan ba? Ayun pa oh. Huwag nga lang po mainip. Talagang nabalik po sa dati. Nabawi po siya. Oh.
Ay, naku. Ayoko na magpayong. Nahihirapan ako.
Ang gara po oh. Ay, reject po. Oh.
Ah, wala na.
Mayo. Dito lagi. Ang daming bulaklak po.
Ay, ito.
Yeah.
Wala.
Ay, lumago pala ang ano nito. Katawan ano. Nagtalbusan po ng bago. Para po yung dati oh, kung gaganyan natin lahat yan oh. Mabagal po siya. Pero naganda rin. Ay ito po yung ating binawasan lang ay yung mga puno, yung mga sanga sa puno po. Ay mas madali po makarecover yan.
Dapat ito ituloy din ang trim ulit.
Tuloy ulit. Ay nabago min ayun, oh.
Yung ito, kagaya nito.
Bago yan oh.
Ano, dapat putol na dito. Meron, ito na ang tutuloy.
Abiyaran talaga ang talong ano. Ayos naman po gawa ng nabalik naman sa dati ang ano, bunga po. Ah, lalaki oh. Hmm? Ganda oh.
Dami bulaklak. Yung ibaba. Ako ba tama sa baba?
Hindi pa.
Oh.
Padami na uli ito. Oh. Yeah. Ah, ganda dyan, men oh. Yan po oh.
Oh, na naman ako.
Ha?
Ito na naman.
Hmm.
Yan, dumating po yung dalawa. Oh, utoy.
Hello po.
Nene, magandang umaga sa inyong dalawa. Pumasyal uli po. Dami na ano, utoy. Oh. Utoy, tabi oh. Pasalin. Makakuha ulit tayo diyan.
Mhm.
Biglang ahon ano, utoy. Walang chat ay ano. Biglang ahon.
Dapat ho, kanina pa ho kami.
Oh.
Eh, nagpababa pa ng baboy.
Ah, sa A I ba o barako din?
Barako.
Oo.
Kuya, magkuha ka na lang ng ano, ng plastic dito na natin pipilian.
Nang. Ay sige, para hindi mabigat.
Hindi, para yung may mga sira, hindi na madala doon.
Ah, sa may dampa ba? Ay sige.
Mm, para hindi na mabigat.
Makuha ko. Mauwi muna ako ito. Yan. Makasasako na po tayo mga FarmVin. Ito po. Makuha lang po ako ng plastic sa bahay. Dito na daw po matinuro ng mag-asawa. Yan oh, ang ating talong po. Papakyawin daw po ng dalawa ay yung ating ma-harvest ngayon. Ay bigla nga pong dumating. Hindi po natin kausap yung dalawa ay bigla namang dumating po. Ay di mas maganda po at hindi na po tayo malako. Sana po yung malako mamaya sa ano ay sentro. Papakyawin na daw po ng dalawa. Gumaganda na po mga FarmVin, no? Pipiliin lang po, may mga butas yung iba ay. Hindi man po maiwasan. Wala pong spray yan ay. May butas po.
Hindi na ako. Init.
Ha?
Ang init.
Ah, doon sa tabi. Kakaunti naman ito.
Yung payo ko.
Nasaan ba?
Yan ako.
Ah. Mabalikan mamaya.
Yun. Nakakawag ko.
Ano, may bago?
Yung kanina yun. Sige mo.
Ano, nabubunot ang puno. Nabubunot.
Abay, laki laki kayo. Ano to? Laki.
Ano yan?
Butas.
Tingnan mo.
Ay,
Yan, nang gitna ko to eh. Ah, wala na. Nakatapos na po tayo mamuti dyan, oh. Ng talong. Makakuha po tayo ng ano, kangkong. Pang sinigang po. Makakuha tayo ng pang sinigang. Panlahok. May hipon pa po sa bahay eh. Magsisinabaw po tayo. Yan, ari po, okra oh. Yan, ang bilis po ng damo mga kaparmbin oh. Tabasin na naman po ay. Ang dami po okra, oh. Namumunga na pala ito. Yan po oh. Yan. Nasa pila-pilaan po yan ng tubigan. Hmm. Lagyan natin ng sili. Siling panigang, eh, ayos na. Solve na naman ang pananghalian natin. Ha, tabasin pa po. Hmm. Para namamalingki lang din sa ating gulayan. Libre lahat po ay oh. Ayos na po. Ha, naambo na po ang ating panahon mga kaparmbin. Ganyan po ang panahon dito. Ha, pero habagat po ay oh. Pero kung amihan po ang panahon dito, yung ganyang itim po ay pagkalakas po ng ulan. Subok na po natin dito ang panahon mga kaparmbin. Pag amihan tsaka habagat po. Yeah, isa rin na sanay na po tayo sa ganong anong panahon. Ay habagat po. Pagkahabagat, mabilis po yung ano, madala ng hangin sa taas po, mabilis. Pero pag amihan po, sa itim na yan, talagang ang lakas po ng ulan yan. Oo, ganun po yan. Mauwi na po tayo. Titinura naman ito. Kasi utoy po pala yung napitas ng ano, sili doon, oh, nananaib po. Maluto po tayo ng sinigang mga kaparmbin. Sitaw okra po. Ito po yung katas ng kalamansi po. Hipon ilog. Talong po at saka yung siling panigang kangkong. Pangrekado po natin. Pananghalian po natin sinigang na hipon ilog. Mga bagong pitas po. Lalagay na po ang hipon ilog. Yun no. Ah, pula po agad ano. Rekado.
Asin. Sitaw okra po. Talong siling panigang po. Dahon po ng kangkong mga kaparmbin. Lagyan na po natin.
May kumukuha pa ng two twenty-five peso na live weight, bakit hindi kaya ng isa? Ano? Tapos sino?
Ito po yung magpapaasim mga kaparmbin. Katas po ng kalamansi. Yeah, pwede na po tayong kumain mga kaparmbin. Solve na naman po ating pananghalian.
At ka na naman.
Nakatipid na naman po tayo. Puro libre po rin ay oh. Yeah. Nang kain na po. Nakaluto na po. Walang pasok po yung mga bata. Half day lang po ngayon. Tikman po natin itong sinigang po.
Hipon, pagbabalat kita hipon.
Ayan, sarap po.
Kasi mo yung ano, ito, kangkong.
Ay, salamat po. Thank Lord sa blessing.
Nasaan to yung kalamansi mo, sabi mo?
Mm. Totoy, aray, oh. Totoy, oh. Mm. Hipan mo, Toy.
Hipan mo. Iinumin ko ito ng...
Tot, yung baon po ni Kuya, oh, hindi kinain. Gusto sinigang po.
Iinumin ko itong gamot.
Adobong ano po ito, native na manok. Nagkatay po tayo kahapon.
Anong gusto?
Hindi kinain eh. Sayang. Pero,
Hindi tatapon.
mata ko na mag ano.
Ah, ipagbabalat ba kita?
Hmm. Mahilig pala si Kuya at Bunso sa hipon.
Hindi naman ako mahilig dito.
Mga ano ulit tayo, matain ano to eh. Matangad ulit tayo mamaya.
Oh, sige.